Tandaan, Nimfa. Mag-ingat ka.
Oo naman. Kaya ko to. Probinsyana yata to.
Ano, may signal?
Ayun! Meron, meron, meron!
Oh, may tumatawag.
Ayan. Sila na yan.
Hello?
Hello? Nay Alma! Opo, si Nimfa po ito.
Oh, Nimfa! Sandali ah. Oh.
Si Elias.
Ah.
Nay! Nay, si Elias to.
Elias, anak! Diyos ko, salamat sa Diyos, ligtas ka. Kamusta kayo?
Nay, huwag na ho kayo mag-alala. Ligtas ho kami ni Nimfa dito.
Ay, inabalitaan namin nangyari sa Vice Presidente at kay Madam President. Sinong tumambang sa inyo?
Tsaka ako na lang ho kikwento pagka magkasama na tayo, Nay.
Nasaan ba kayo? Anong ginagawa nyo dyan? Baka naman may ginagawa na kayo kababalaghan dyan, ha?
Ina, ano ba?
Worried lang ako.
O, ba't hindi pa kayo umuwi rito?
Ano ho kasi, Nay, naipit ho kami dito sa baryo Sapang Bato. Ang sabi ho sa amin, mga 3 araw para ho bago kami masundo papunta ng bayan.
O, basta anak, ipangako mo sa amin, ha? Uuwi kayong ligtas si Nimfa. Nag-aalala kami lahat, pero okay kami dito. Protektado kami ni Mayor.
Ingat kayo. Nimfa, best friend, ingat!
Sige, Nay, uwi rin ho kami agad.
Hello?
Elias!
Hello, anak?
Elias!
Bakit?
Wait lang. Napuputol-putol yung signal. Hello?
Kaya mo na, Nimfa. Ang mahalaga nakausap natin sila.
Ay, wala na. Naputol na. Ay, naku, basta alam natin na ligtas na sila.
Tumpak. At alam ko, hindi pa babayaan ni Elias ang best friend ko. Napakamagino kaya ni Elias.
Sabihan ko lang si Mayor na may balita na tayo kina Elias.
Tara,
Sandali, alika.
Halika na. Kaya mo na bumaba. Dahan-dahan, ha? Dahan-dahan na. Up. Up, yeah. Ay!
Di naman natin maiwasan na tayo ay magkainisan. Ito'y natural lamang sa magkaibigan. Di natin binibilang ilang beses mang magkasakitan. Ito'y lilipas na lang at makakalimutan. Ang mahalaga naman ay pagtangka at pag-unawa at walang katapusang pagpapatawad.
Parang mainit ka yata. Hindi kaya nagkasakit ka dahil matagal tayo nakababad sa tubig?
Okay lang ako, Elias. Kaya ko to. Salamat.
Uy! Ano na? Na-contact niyo ba?
Eh parang iba na yung kontakan na ginagawa niyo eh.
Hindi nga kayo mag-asawa.
Ito nga pala yung cellphone hiniram namin. Maraming salamat.
Eh, may matutuluyan ba kayo?
Eh, pwede naman dun sa kubo namin.
Salamat po.